Sige na, dito na tayo. Ga- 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 Gawin na lang natin.
Kaya nga, go. Kaya pa naman pala.
Para ma-experience natin.
No choice.
Doon din lang tayo nakahiga. Wala na.
Kaya nga, walang ano.
Sa atin na pala dito.
Dito tayo, oh, sa you are here.
Shutting nga.
Shatin Country Trails pala to. Dito tayo, oh, sa M.
Lagos-lagos pala to. Yung la- lagusan na nga ito papunta doon.
Hmm.
Ba- Ayan oh.
Galing. Reservoir. Di ba?
Hindi.
Parang timing na. Ay, may, may, ano din, oh, may hagdan, oh.
Ayan.
Saan ang hagdan?
Ayun oh.
Yung green, parang papuntang ano.
Hagdan ba yan? Hindi ba yan tulay?
Ah, tulay.
<laughs> Grabe sila.
Ang
<laughs>
Nagutom.
pagod na!
Kakaiba.
Ang pagod na!
Nagutom.
<laughs> Kakaiba.
Ah, lagosa? Ala, walang ano, ba't walang tubig, ah? Kaya
Natuyo.
Natuyo na.
Yan na yung reservoir. Mm. Ang ganda ng pag ano ng bato, oh.
Ang ganda ng bulaklak dun, oh.
Si Josie.
Yun talaga yung
Yung yellow mo, doon sa baba. Dapat dito.
Kaya nga, no? Tatambling kaya. Ano, ang ganda, no? Ang ganda ng flower.
Sino magkuha ng mga gabi?
Makuha ko pa yung sakto.
Kaya nga.
Galing.
Baba tayo doon?